Right?
Good morning mga idol!
Medyo hindi good ang morning namin dahil ninakaw po ang makina ng aming ano, water pump dito sa pag sa Pakwan sa Palumbi, Lambayong, Sultan Kudarat, no.
Ay! <laughs> Water pump mga idol. Yes, kagabi lamang po mga idol. At saka today po mga idol is nag-harvest po tayo ng pakwan.
Hmm.
Supposed to be uh, madaling araw kanina ng alas tres. Nagbiyahe pa tayo dito ng madaling araw partner.
Mm.
Kasi mag-spray po sana tayo doon sa natira nating two point five hectares na pakwan.
Mm.
Dahil kapag nag-harvest dito, for sure yung ibang mga insekto pupunta doon.
Tama.
Kaso hindi po tayo natuloy sa pag-spray mga idol, ma- kahit maaga pa po tayo pumunta dito dahil sa bad news. Yan, ninakaw po yung makina ng ating water pump. Ito po mga idol, oh.
Na, na nawala na.
Yan. So kagabi daw po mga alauna. Yan, kasi gising pa yung mga planters natin ng alas onse.
Alas onse.
So gumising ulit sila ng alas tres dahil mag-spray po sana kami. Yun nga lang, nawala na po yung makina namin dito. Yan, malapit lang po mga idol yung uh, ano nila dyan, oh, parang bahay. Yan, may aso din po pero hindi po nakaano yung aso.
Pero iniwan partner to.
Naka Naiwan yung fan belt at saka yung ayan oh, yung pang paandar, starter.
Start. Hmm.
Ah, pang start ba yan?
Hmm.
Yan, nakalimutan siguro nila mga idol kunin. Buti na lang yung water pump hindi nila ninakaw, partner.
Hindi makaya to partner, mabigat to eh.
Ang ito.
Tsaka mabigat to partner eh. Si, hindi, pero partner ah, hindi nila na hindi na ramdaman ng mga planters natin.
Pero bakit ang makina inuna nila?
Ibig sabihin baka may nilagay na pang ano, yung pampatulog, no.
O, buti na lang yung water pump hindi din nila dinala.
Ingat, ingat sila.
Yung makina lang yung kinuha.
Hmm.
Kaya mga idol, dahil mag-spray po sana tayo today, nanghiram po tayo ng uh, makina sa may-ari po dito ng lupa na pinagrentahan natin yan, oh.
Dito sa may-ari. Oh. Hmm. Buti na lang bait, mabait.
Sa kanya po yan.
Hindi natin kilala sino ang pangalan no, sir.
Nakalimutan ko ba?
Pero shout out din kay sir, no, napakabait at pinahiram sa amin to. Thank you, thank you.
Yan.
Kasi alam nyo po, ang nagpapasurvive lang ng pakwan ay tubig. No, pag walang tubig, wala talaga. Pag spray, pag abuno, pag dilig, yun. Doon talaga lahat kukunin sa tubig, no.
Ayan.
Yan.
Kaya po medyo uh, hindi ko hindi ko alam kung <laughs> masaya kasi harvest tayo ngayon.
Masaya. Ma, hindi masa, masaya tayo ngayon.
Masaya kasi harvest.
Oo, pero ito nga bad thing na wala na tayong pang sustain pag wala ano. Pero good thing ulit, napahiram ulit si sir, yung may-ari dito ng lupa.
Napahiram tayo. Pero mahirap pa rin. Yan, kasi kaagapay natin yung makina.
Mahirap. Sir, sa mga ano, dapat ma-secure kasi katulad nito, may aso naman pero wala eh, hindi na ano. So comment down below kung ano sa tingin niyo experience, ano bang nangyari dito. Yan oh, ninakaw dito.
Yes. Sa mga pagbintahan po dyan ng makina, please i-message nyo po kami. Baka makina po namin yan ng water pump. At saka yung nagnakaw ang magbibinta sa inyo. <laughs>
<laughs> Ayan, so
Please, message nyo naman po kami mga idol. Yan yung makina po namin.
<laughs> Wala kasi kaming picture ng makina na yon. Pero pag may nagbenta po sa inyo ng makina ng water pump, i-message nyo po kami.
May diesel pa, oh.
Ay, hindi na dinala yung krudo natin na natira.
Hindi, hindi dinala, may diesel pa.
Ayan, so kawawa talaga mga idol. Kami. <laughs>
Kawawa tayo. Pero yan oh, kasi maka-harvest na tayo, doon na lang sa kabila sana pang sustain eh. So sana ano mabalik 'yun, sana mabalik 'yun.
Wala talaga.
Meron pa namang chance siguro sa mga nakakaalam kung sino yung napag-iwanan, ibalik nyo na lang dito.
Baka ibenta yun sa kanila ng mga tag fifteen thousand na lang ba? No?
Oo, oo, mura na, maraming bib- maraming bibili nun, partner.
Or, or twenty thousand partner. <coughs> Ay, ito pa, ay hindi, hindi nila tinang, ini, iniwan pala nila ang mga tuo, mga bolt.
Sigurado. Hmm, iwan nila yung mga bolt eh.
Hindi nila dinala yung mga bolt.
Ayan oh, dami bolt oh.
Ayan oh. Madaling araw po nilang tinanggal mga idol. Alauna daw po ninakaw siguro.
Kami pa kasi nagastos nito eh. Ginastosan namin to. Ito, malaking gastos namin dito.
Ayan. Kami po nagpatasok dito mga idol ng uh, ito oh, nasa twelve thousand po yung gastos namin sa pagpatasok nito.
Oo.
At saka sabi daw po ng ibang nag-planters din po doon ng pakwan, may dumaan daw sa kanila, dalawang motor daw, apat na tao, tapos may kargang makina.
Hmm. Ayun na, kita nila.
Yun nga lang, di nila nakilala.
Punta tayo doon para makita nila. So yan, nagpapa-harvest kami yun. Ang masaya kami dahil mapa-harvest, malungkot dahil nawala. Pero, oo.
Yo, kagabi pa talaga. Bad news.
Oo.
Yan. So harvest na po tayo ng ating watermelon. Ayan mga idol oh. Yan. Ito yung ating area oh. Yan. Halos hindi makita yung watermelon pero sa ilalim po niyan mga idol, andyan lahat yung mga bunga. Sa ilalim ng damo ba partner?
Oo, hindi makita kasi nagtatago.
<laughs> Hindi makita kasi oh, tingnan nyo, oh, wala kayong makita pero yan oh, yan bunga. Bunga oh. Hindi talaga yan makita mga idol, yan bunga oh.
Nagtatago sila dito, tatago.
Nagtatago oh, pero kung ganyan oh, wala kang makita. Kaya marami pong mga bunga dyan sa ilalim ng mga dahon mga idol. Yan.
Tanungin natin partner ito, partner, kung totoo ba maraming magnanakaw dito.
Ayan.
Malaman natin.
Dito talaga tayo mga idol. Yan, dito kasi tayo sa Palumbi, Lambayong, Sultan Kudarat.
Ito.
Siguro hindi tayo dito babalik partner para magrenta. Maraming magnanakaw dito. <laughs>
Sir, ano nangyari doon sa nawala kagabi na truck na ano, water pump? Paano nawala?
Ito si Bat, si Bat.
Ambot ka na sir, may kami kumalik.
<laughs>
Ha? Takot sila, takot din sila eh. Nawala.
Nawala.
So,
Nawala kasi may kumuha. Kasi kung
Ayun.
uh, baka may nanghiram lang.
walang Hiniram lang. Baka ibalik din bukas.
Baka, baka ibalik din.
Oo.
Uso ba dito yan, sir? Uso mga nakaw-nakaw dito?
Oo.
Oh, ano pa mga nawawala dito?
Doon sa baryo, sir, mga kwan. Mga sapat na.
Mga kambing, ganon.
Mga pato, sir. Oo. Mga pato. Mga laga.
Pato, alaga.
Mga alaga pa.
Mga alaga.
Manok.
Ayun pala yun.
Gutom lang mga kuwan nila.
Pati bo.
Ah, kinukuha.
Pati rin babae ito.
Asawa, sir.
Pati babae, ginanakaw?
Wala na na imo ya.
<laughs> Pati asawa daw dinanakaw mga idol.
<laughs>
<laughs>
So medyo sige, kas, yun lang mga ano partner dahil uh, alam nila, no. Pero sa atin kasi first time natin. So ito ngayon ang nakakatuwa.
Tama yun partner, kung kung yung makina nga nanakaw, ay yung asawa nga nanakaw, makina pa kaya?
Harvest na. Oo nga, harvest na tayo eh.
<laughs> O yan, oh, harvest na tayo mga idol.
Hayaan mo na yan sila dyan mga ano dyan, oh.
Ayan, hanggang doon.
Baka hiniram lang naman yun, ibalik naman yun siguro eh.
Sana maibalik.
Oo, balik lang.
Ay.
No?
<clears throat> Nakakalungkot.
So, yan. Mababait.
Magkano bang makina yun, bay?
Magkano makina ngayon?
Magkano?
sixty plus, ay eighty plus ngayon.
eighty plus.
Ay, eighty thousand?
So, mahal pala.
Kahit ibenta nyo lang thirty yun, may kita pa siya, no?
Ah, oo.
Tama, tama.
Yung brand new ngayon, eighty, yung mga R K, R K eighty.
Yan.
Mga kubuta, mahal yun.
Hmm, Kubota man yung nawala na, sir.
Ano yung, ano, ano yung makina natin na nawala, Jor?
Uy, kubuta.
Kubota to?
Kubota yun.
Kubuta.
Kubota?
Hiniram pa naman natin yun sa kaibigan natin.
Oh, mga magkano yun, Jor?
Kung brand new siguro yun, nasa fifty to sixty siguro yun.
Hmm.
fifty to sixty thousand daw ang brand nyo. Kung luma na, Jor,
At twenty-five pala, twenty-five thousand lang pala.
twenty-five lang na. Ikana naman yun.
Sika na naman pala yun eh.
Hmm.
uh, twenty-five thousand.
Mura lang pala yun, mura lang pala yun.
O, pag nibenta yun, mga ten thousand na lang.
Maraming kukuha nun kung ibenta kahit fifteen thousand pa.
Kahit fifteen thousand pa mga idol yan, kuha pa rin partner kung ibenta.
Yan lang. Pero yan oh, may harvest na oh.
Kaya sa mga pagsauli ng aming uh, pakwan, uh, <laughs> makina,
Hmm. Sa uli nyo lang, ah, wala problema yan.
sauli nyo lang. <laughs> May pakwan kayo.
<laughs> Maawa naman kayo.
<laughs>
<laughs>
Maawa naman kayo. Hiniram lang namin yun sa kaibigan namin.
Maawa na mga.
Hmm.
Yan, hiniram pa namin yun siya mga idol, yung pakwan na yun. Ah, yung <laughs> water pump na yun.
Ayan. So, yeah, at least oh, ito na yung second batch, no, sa mga hindi pa nakakalam, second batch na to na ano, na pagbubuhat nila ng pakwan.
Makina pala, makina. Ano, si, second load. Second na load.
Second load. Oh, second load.
Yan, may mga nauna na po tayong na-harvest doon mga idol. Oh. Sa loob.
Ayos, ayos.
Ayan.
So, yan, partner, uh, sana po ma, ma ano, mabalik yung hiram lang muna.
<laughs> Hirap, nawala na yun.
<laughs>
Sana mabalik yung nawala nating makina.
Oo. Ayan. So, yan.
Yan, baka na, baka nanakaw talaga yun.
Ayan. Maraming salamat po.
Hindi na talaga yung babalik.
Sana mo uh, manood kayo ng video namin dahil marami kami share sa inyo ng mga experience namin, yung mga mismanagement para maka-learn din kayo at hindi nyo na ma-learn at uh, hindi nyo na ma-experience, no? Na-learn nyo na sa amin. So, yun ang pinaka the best na ginagawa namin.
Yeah.
Kami na maka-experience, kayo hindi nyo na kailangan experience yun.
Yes. So bye-bye muna. Hanapin pa ba natin yung makina?
Kaway-kaway! Hanapin na lang muna nila kagawad.
<laughs> Bye-bye.
Thank you, thank you, thank you. Salamat sa inyo dyan sa Palumbi dito. Thank you, thank you.